Hinubad ng siga ang mabigat na bakal na kasuotan, at basta na lang itinapon, na nagpatumba sa katabing mesa ng bato. Agad niyang naramdaman ang gaan ng katawan. Bigla siyang lumipad pataas. Ginamit ang kakayahang pang-agila para umatras ang pinuno ng Dragon Tiger Gate. Wala na ang bigat ng bakal na kasuotan. Isang sipa lang ng siga ay lumipad ang pinuno. Habang hindi siya nakabantay, muli niyang sinugatan ang tiyan nito. Ang matinding sakit ay nagpaatunga sa pinuno. Kaagad niyang sinunggaban ang balikat ng pinuno. Kasabay ng paggalaw pababa, sinugatan ang kanyang braso. Sa huli, pilit niyang binali ang kamay nito. Agad na nawala ng lakas ang pinuno. Tinamaan siya ng malakas na suntok ng siga at tumilapon. Malapit nang lipulin ng masamang tao ang lahat. Hindi na matiis ng lalaki. Isang suntok ang nagpabagsak sa masamang tao. Bakit napakahusay ng lalaking ito? Lumabas na siya pala ang pinakamagaling sa Timog Rehiyon. Sa araw na iyon, nagdaos ang mga dayuhan ng paligsahan. Ang layunin nila ay nakawin ang lihim ng Chinong martial arts. Ngunit kahit ang mga maestro ng bawat sekta ay hindi kayang talunin ang mga dayuhan. Kitang-kita na ginagamit ng mga Hapon ang paligsahan para makapanakit at ilagay ang tao sa panganib. Sa oras na ito, isang anino ang mabilis na lumipad patungo sa entablado at sinipa ang Hapon palabas. Ang malakas na puwersa ay agad na nagpagalit sa Hapon. Kaya't walang sabi-sabi, sinugod niya ang lalaki ng buong galit. Ngunit ang lalaki ay nagdepensa lang sa bawat galaw. Puro depensa at pakikipagkaibigan sa pamamagitan ng martial arts. Hanggang sa tamang punto lang. Pero ang mga kalaban ay walang respeto sa martial arts at nagsasalita ng mayabang. Kung ganun, ang lalaki ay kailangang turuan ang kalaban ng leksyon. Anong estilo o grupo ka ba? Ano ka ba talaga? Wing Chun ni Jian. Nalaman ni Ip Man na ang lalaki ay ang pinakamagaling na mandirigma sa Timog. Agad na naging interesado ang Hapon. Gusto niyang talunin ito sa sariling kamay, para patunayan na ang karate ang pinakamalakas. Hindi niya alam na malapit na siyang magbayad ng mahal para sa kanyang kayabangan. At sa sandaling ito, ang lalaki ay kalmadong humarap sa pagsalakay ng mga kaaway, at mabilis niyang napaatras ang mga kaaway ng sunod-sunod. Jiang. Papatayin ko kayong lahat. Sina! Madaling natalo ng lalaki ang limang pinakamagagaling na mandirigma ng mga kaaway. Pagkatapos, ang mga natalong kaaway ay dinala sa harap ni Kawadaki ng Black Dragon Society. Tingnan mo ang talunang lumpo na ito. Iisipin ni Kawada na napahiya ang kanilang Black Dragon Society. Kaya't diretsong pinatay niya ang lumpo na ito. Pagkatapos ay inihayag niya sa lahat na ang lalaki ang pumatay sa Hapon, at sinimulan siyang ipahuli.
Sa oras na iyon, nalaman ng lalaki na hinahanap siya ng mga Hapon, kaya't napilitan siyang dalhin ang asawa niya sa Northern Dragon Tiger Gate, at ginamit ang pangalang Giki. Ang pinuno dito ay sakto namang biyenan niya. Pinuri siya ng biyenan niya ng paulit-ulit, dahil natalo niya ang mga kaaway sa Timog Rehiyon. Kahit na ang Timog at Hilagang Rehiyon ay magkahiwalay ng libu-libong milya, para maiwasan ang pagkakakilanlan ng lalaki. Sinabihan pa rin siya ng biyenan niya na huwag gumamit ng Wing Chun. Pero sa mismong sandaling iyon, may lumipad na karatula papasok mula sa labas. Buti na lang at mabilis ang reaksyon ng lalaki, kaya't nasalo niya ito ng maayos. Ang totoo, dumating ang pinuno ng Eagle Claw Sect para maghamon. Gusto niyang kunin ang lihim na teknik ng Dragon Tiger Sect para ihandog sa Black Dragon Society ng mga dayuhan. Nang makita ang tanyag na mandirigma mula sa Hilagang Rehiyon, na handang maging tuta ng mga dayuhan, si Master Brother ay nagsabi na si Leader Zhu ay isang kahihiyan sa mundo ng martial arts. Gayunpaman, ang kanyang lakas ay nakakatakot. Madali niyang nadurog ang mga bato sa lupa. Pagkatapos ay sinabi niya na kung may makakatalo sa kanya mula sa Dragon Tiger Gate, hindi na nila kailangang ibigay ang lihim na kasanayan. Ang lalaki ay nais sanang lumaban upang turuan siya ng leksyon. Ngunit siya ay pinigilan ng kanyang biyenan sa tamang oras. Sinabi ng biyenan na ang kakayahan ni Leader Zhao ay hindi nalalayo sa kanya. Ang karaniwang martial arts ay hindi kayang talunin si Master Zhao. Kung gagamit ng Wing Chun ang isang lalaki, malalaman ang kanyang pagkakakilanlan. Kaya't nagpasya ang biyenan na siya mismo ang haharap kay Master Zhao. Hindi inaasahan kahit matanda na ang biyenan, nagawang makipagsabayan kay Master Zhu. Nakita ni Master Zhu na may kakayahan ang matanda. Diretso niyang ginamit ang kanyang lakas at pinunit ang kanyang damit. Pagkatapos ay hinubad ang mabigat na bakal na damit. Madali niyang nawasak ang mesa sa tabi. Ngayon siya ay parang mailap na kabayo. Totoo nga, ang biyenan ay walang kalaban-laban sa pag-atake ni Panginoong Zhu. Sa oras na ito, nais ng lalaki na lumaban. Ngunit tinanggihan pa rin siya ng biyenan. Pagkatapos, nagpatuloy siya sa pakikipaglaban kay Panginoong Zhu. Ngunit kahit anong gawin ng biyenan, napigilan lahat ng kalaban, pati ang Kinglong Yanyu Dao sa kanyang kamay, ay naputol ni Master Zhou. Luo. Matigas ang ulo. Ang pagharang sa akin ay katumbas ng pagkuha ng aking buhay. Kung ganun, ibibigay ko ang lahat para ipadala ka kay Yama. Yongcheng. Yongcheng. Dalhin mo si Ama para magpagamot. Ako ang haharap sa kanya. Napakatatag ng iyong pundasyon. Anong samahan ang iyong kinabibilangan? Yike. Bumalik ka sa akin. Bumalik ka.
Fortune, Ama, huwag magpadalos-dalos sa galit. Kailangan mong unahin ang kabuang interes. Buhay ka pa. Lahat ng tao ay tinitingala ka bilang huwaran at pag-asa. Ngunit sa araw na ito, kung mamamatay ka para dito, mawawala ng pag-asa ang lahat. Sa mundong ito, pwede nang wala ako, si Zhang Tong. Pero, hinding-hindi pwedeng wala. Ikaw, si Iki. Kayo, lahat kayo, tumabi sa harap ko. Tama ang sinabi ni Master. Sa buhay na ito, ako si Chen Fang, sa tingin ko wala akong kakayahan. Na tulad ni Ip Man, kayang punitin ang mga kaaway, pero kapangyarihan at reputasyon ay may pagkakataon pa. Kahit paano, bago ka maging pinuno, ako ang nakatatandang kapatid. Kaya't sinamantala kita. Ang nakatatandang kapatid ay parang ama. Ako ang mauna. Tatlong antas ng sining ng pakikipaglaban. Malinaw na lakas. Bata ka pa. Ngunit naging bihasa ka sa lihim na lakas. Ikaw ay may potensyal. Gusto mo bang sumali sa Black Dragon Society para maglingkod sa hukbo ng emperador? Pagsilbihan mo ang lolo mo. Naghahanap ka ng kamatayan. Kuya! Ilagay ang hangin sa tiyan. Tumingin sa buwan sa likuran. Bawasan ang lakas ng tatlong bahagi. Atakihin ang dantian. Si Chen Fang. Biglang naging malakas. Hindi. Hindi siya naging malakas. May nagturo sa kanya. Natagpuan ang kahinaan ng guro. Ikaw. Ni kahit si Master ay hindi siya masaktan. Zhu Zili. Pero ang pinuno ng sekta ay kayang makita ang kanyang kahinaan sa isang tingin. Ibig bang sabihin na ang lakas ng pinuno ng sekta ay mas mataas kaysa kay Zhu Zili? Sino ka ba talaga? Ang pinuno ng sekta ng Longhu Gate, Yi Ke. Nasa hilagang rehiyon ako. Hindi ko kailanman narinig ang tungkol sa'yo. Nino ka nag-aral? Saan ka nagmula? Ano ba ang sinasabi mo? Anong kinalaman mo rito? Gamit ang mga tusong paraan, nasaktan mo ako ng minsan. Hindi mo na ba alam kung sino ang mas mataas? Sige, tanggapin mo ito. Bukas ang gitna. Putulin mo sa gitna. Magaling, magaling. Nawala ang hakbang. Hampas ng buntot ng dragon. Magaling ang pagkakalaro ni Kuya. Ang galing ng leader. Galing ng tira. Master, kaya mo yan.
Ngayon tingnan natin kung paano ka paiiwas. Pag-iwas ng ginto, espadang nagbabago ng mundo. Guro, bakit hindi mo ako pinatay? Sinabi sa akin ng pinuno, mga kasukasuan ng kamao ay palabas. Ang mga daliri ay papasok, kung alam mo lang ang pagsuntok, at hindi ang pagpigil. Tiyak na magdurusa ka. Dapat mong malaman na pitong bahagi ang pag-atake, at tatlong bahagi ang itira para sa sarili. Ito ang disiplina ng mga Tsino sa pakikipaglaban. Pitong bahagi para talunin ang kalaban, tatlong bahagi para sa sarili. Natalo ka. Simula ngayon, hindi na kayo maaaring pumasok sa aming Lungfumen. At isa pa, ang aming Lungfumon ay hindi kailanman sasali sa inyong Hapons na Black Dragon Society. Umalis, lumayas kayo. Ang galing ni Dachi Xiong, astig. Mag-ingat, kuya, mag-ingat ka. Wala kang respeto sa martial arts. Naging traidor na nga ako. Ano pang respeto ang aasahan mo? Yike. Kuya, kuya. Mukhang napasubo tayo. Maghanda ka sa kamatayan. Kuya. Hindi na makatiis. Wala nang dahilan para magtiis. Walang dangal. Dapat parusahan ang taksil ng bayan. Zhu Zili, karapat dapat mamatay. Ano ang kakayahan ng pag-atake ng patago? Isa pa. Suwerte. Magaling ang pagkakagawa. Hindi magaling. Ama! Kaya mo yan. Huwag nang lumaban. Baril sila.
Kapag natalo mo si Zuzili, bubunot sila ng baril. Kapag pumutok ang baril, aakitin nito ang mga Hapon. Kapag natuklasan nilang ikaw si Ip Man, ang Lung Fu Men ay lilipulin ang buong angkan. Kasalanan nito ng kawalan ko ng kakayahan at katiwalian. Nadamay ka. Ang lihim ng Lung Fu Men ay nasa kay Chen Fang. Ibigay mo sa kanya. Samahan. Yongcheng, dalhin mo si Sam sa ospital. C J. May sugat na siya mismo. Hininaan ko naman ang palo ko sa kanya. Hindi mo ako masisisi. Napakahusay ng kakayahan ni Ginoong Zhu. Aaminin ko ang pagkatalo ko. Ano ang sinabi mo? Aaminin mo ang talo mo. Tama, nakakamangha ang galing ni Master Zhu. Hindi ko siya kaya, impossible. Kita naman na napigilan mo siya. Kami lahat, nakita namin, na, kitang-kita namin. Bakit? Yan ay ilusyon ninyo. Kung hindi ko siya inatake ng palihim, hindi ko masasaktan si Master Zhao. Kapag siya ay seryoso, tiyak na matatalo ako. Sabi ko nga, isang simpleng, ang pagbagsak ng Lung Fu Moon, paano posible na may makakalaban sa akin? Dahil sa iyong pagiging matino, ibigay mo ang mga lihim ng Lung Fu Moon, at palalampasin ko kayo ngayon. Ikaw ang talo. Bakit kami magbibigay ng lihim na kasanayan sa mundo ng martial arts? Kung sino ang malakas, siya ang tama. Tinatanggap mo ba? Tinatanggap mo ba, kuya? Sumusuko ka ba, kuya? Tama na. Ibigay mo sa akin ang lihim na aklat. Ano ang sinabi mo? Sabi ko ibigay mo sa akin ang aklat. Lumayo ka. Hindi mo siya pwedeng ibigay. Umalis ka. Kuya, huwag mo akong galawin. Ibalik mo sa akin ang lihim na aklat. Ibalik mo sa akin ang aklat. Kunin ang aklat. Umalis dito. Ikaw talaga, duwag. Karapat dapat ka bang maging pinuno? Ang pintuang dragon at tigre ay tuluyan ng nagwakas. Tayo na. Huminto ka. Tayo na. Huminto. Ibalik mo ang aking lihim na aklat, kuya. Ibalik mo ang lihim na aklat sa akin. Bakit ka nagsisinungaling? Kahit na, natalo mo na si Zozili, bakit mo ibinigay sa kanya ang lihim na aklat? Bakit mo? Ang Eagle Claw Clan ay suportado ng mga Hapon. Kung ipagpapatuloy natin ang laban, magiging masama lang ito para sa atin. Ganun ba?
Natakot ka sa mga Hapon. Natakot ka mamatay. Hindi ako natatakot sa mga Hapon, kundi, tumahimik ka. Nakalimutan mo ba ang sinabi ng guro? Kailangan nating pukawin ang damdamin ng lahat. Kailangan nating magkaisa para mapukaw ang damdamin ng bayan. At ikaw, akala ko pa naman noong una, ikaw ay may integridad at kakayahan. Isa kang dakilang bayani na katulad ni Ip Man. Ngunit pagkatapos umalis ni Master, natuklasan ko, pareho kayong may apelyidong Ip. Si Ip Man ay naglakas loob na tapakan ang mukha ng mga Hapon. Ngunit ikaw, isa ka lang palabas, duwag na pagong. Ang ating guro ay nasa ospital na dahil sa pagkakabugbog. Pero natatakot ka sa mga Hapon, at sumuko kay Zuzili. Pati ang sikreto nating aklat, ibinigay mo pa. Kanina lang, nagpapakahirap pa ako para sa'yo. Mula pagkabata, sinabi sa akin ng aking guro, kapag walang paninindigan, mahihirapan ang tagumpay sa martial arts. Ang aking sinasanay, Chen Fang, ay ang malakas na suntok. Hindi ko matutunan ang mahina at malambot na galaw. Simula ngayon, ako si Chen Fang. Pinutol ang ugnayan. Opisyal na umaalis sa Longhumen. Pinutol ang ugnayan. Opisyal na umaalis sa Longhumen. Yike. Hindi ka karapat dapat maging Tsino. Tayo na. Takstol. Walang hiya, masamang tao. Trader. Nakakadiri, masamang tao. Talagang duwag. F. Kawada, tagumpay na akong nakakuha ng lihim ng Longhu Gate. Mangyaring tanggapin ito. Hanggang sa araw na ito, may ilang dosenang paaralan ng martial arts ang sumali sa Black Dragon Society. Ang iba na ayaw sumali ay nagbigay na rin ng kanilang sariling lihim na martial arts. Hindi magtatagal, Black Dragon Society ay tiyak na maghahari sa hilagang rehiyon ng martial arts. Magaling! Ang mga ito ay pangalawa lamang. Ang pinakamahalaga ay ang Imperial Japanese Army ay maaaring gumamit ng Chinese martial arts para patayin ang mga Tsino. Nakakatuwa lang isipin.
Zhu Zili, lumabas ka rito. Chen Fang, dinala mo ang grupong ito. Sumugod ka sa aming Eagle Claw Sect. Naghahanap ka ba ng kamatayan? Huwag nang magsalita pa, ibalik mo sa akin ang aking Dragon Teacher Sect na lihim. Senior brother, nasa kanya ang lihim. Hayop ka. Ang aking Dragon Teacher Sect na lihim. Hindi papayagan ang mga Hapon na sumilip. Ibalik mo sa akin. Master Joy. Ang inyong mga lihim na kasanayan, na napasama sa aming Black Dragon Society, ay isang karangalan para sa inyo, dahil hindi ninyo ito pinahalagahan. Master Zhao. Huwag mag-alala, Yinglik Kawada. Agad ko na silang tatapusin. Sabay-sabay tayo. Mahal. Mahal, bakit ka bumalik? Kumusta si tatay? Ang kalagayan ni ama ay medyo stable na. Mabuti kung ganoon. Mahal. May nangyari. Sina Chen Fang ay sumugod sa Eagle Claw Gate para nakawin ang lihim na aklat, at nahuli sila ni Zhu Zili. Ano nang sinabi mo? Si Kawadaki, ang vice presidente ng Black Dragon Society, ay nasa Eagle Claw Gate noong oras na iyon. Nang pumasok sina Chen Fang at ang iba pa, agad silang hinuli ni Kawadaki dahil sa paglabag sa mga Hapon. Bukod pa rito, bukas sa palengke, patawan sila ng kamatayan para magsilbing babala. Nais lang nilang bawiin ang lihim na aklat. Bakit kailangan ng mga Hapones patawan sila ng kamatayan? Ginagawa ito ng mga Hapones para lantaran nasupilin ang tapang ng mga Chino. Kapag nasa panganib ang bansa, tungkulin ng bawat isa. Gusto rin naming maging katulad ni Ip Man at tapakan ang mukha ng mga Hapons sa ilalim ng aming mga paa. Hilingin ang bagong leader. Palakasin ang Lungfumen, labanan ang mga Hapons. Yongcheng. Sa pag-alis ko, malaki ang posibilidad na makilala ng mga Hapon ang aking pagkakakilanlan. Maaari rin na madamay ka at si Ama. Ano ba ang sinasabi mo? Bagamat ako'y isang babae, ako'y higit pa sa lahat, isang Chino. Ang mga Hapon ay inaapi tayo sa ating sariling teritoryo. Kailangan may tumayo para sabihin sa kanila na tayong mga Chino ay hindi basta-basta inaapi. Ikaw na ang pumunta. Huwag kang mag-alala, iligtas mo sila. Aalagaan ko ang sarili ko at si Ama. Aalagaan ko rin si San. Hindi ako magiging pabigat sa'yo. Hintayin mo ako.
Dong, tingnan mo. Nahuli na naman siya. Ang malas naman nito. Ang Lung Fumen ay isa ring kilalang sektang may pangalan sa hilagang rehiyon. Pero, ngayon, ang mga disipulo ng pintuang ito ay hinuli ng mga Hapon. Sobra na ito. Narinig ko na mga Hapon ang kumuha ng lihim ng Lung Fumun. Si Chen Fang ang nanguna para kunin ito. Ngunit ang resulta. Paano ba natin hahayaan? Ang mga Hapon bang ito ay nandito para mang-insulto? Miss Kawada, handa siyang bigyan kayo ng isa pang pagkakataon. Kailangan niyo lang aminin sa harap ng lahat na mas malakas ang Japan kaysa sa China. At sumali sa Black Dragon Society. Kapag ginawa niyo iyon, palalayain ko kayo. Ang cute mo. Inaamin ko ang iyong mga ninuno. Isang maliit na bansa lamang. Karapat dapat bang makipagtagisan sa ating China? Ako si Chen Fang, kahit mamatay. Hindi ako yuyuko sa mga Hapons. Tama. Mas pipiliin ko pang mamatay kaysa sumuko. Napakagandang halimbawa ng pagiging matatag kahit sa kamatayan. Kung lahat ng Tsino ay tulad ng sinasabi ninyong matapang at may prinsipyo, bakit mayroong dose-dose ng mga paaralan ng martial arts na sumanib sa Black Dragon Society ko? At bakit nila inialay ang daan-daang mga lihim na aklat ng martial arts? Ang mga aklat na ito ay ang ugat ng isang sekta. Ibigay ang lihim na aklat, parang pagputol sa sariling gulugod. Ang mga sektang ito'y nababaliw na. Napakaraming lihim na aklat. Kung matutunan ito ng mga Hapon ang Chinese Kung Fu. Tayo, mga kababayan, paano mo ito lalabanan? Sa totoo lang, hindi ba't dahil sa inyong kaloob-looban ay may taglay na kababaan, kaya't napakaraming Tsino ang sumasama sa amin. Ang sinasabing mas pipiliin ang mamatay kaysa sumuko ay isa lamang pagpapalubag loob ng mga mahihina. Nakikita mo ba ang apat na salitang iyon? Sakit ng silangang Asya. Sinasabi nila na kayo mga Tsino, malubha ang sakit. Kalokohan. Ikaw ang may sakit. Sinasabi ng mga Hapon na kami ay sakit ng silangang Asya. Kung pwede tiisin, tiisin mo. Kung ikaw ay isang Tsino, sama-sama tayong labanan sila. Sino ang maglalakas loob? Mamamatay kasama sila. Bakit kayo nakatayo lang dyan? Sugod na. Kung susugod ka, sugod na. Ayoko namang mamatay ng walang saysay. Kayo. Tama nga ang sinabi ko. Kayo ay isang grupo ng mga may sakit, at malubha na ang sakit ninyo. Wala nang lunas. Kung ganun, panoorin ninyo ito. Magsalita laban sa imperyo ng Hapon. Ano ang magiging kapalaran? Tayin niyo sila. Sa susunod na buhay, huwag na maging Tsino. Tumigil ka.
Sino ba ang taong ito? Hindi ko alam. Hindi ko siya kilala. Nakita mo na ba siya? Pero naglakas loob siyang harangin ang mga Hapons. Wala na ba siyang takot sa kamatayan? Paano niya nagawa iyon? Ang tapang niya. Sobrang tapang niya.